I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang pinag-uusapan nga ngayon sa social media ang bawat update patungkol sa ating Donny at Belle Mariano na talaga namang ito ang ating couple ay sobrang sweet talaga. Ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan maalala nyo nga ang post ni Direk Mae Cruz Alviar na niyakap nga siya ng cast ng Can't Buy Me Love nung nag-get together nga sila nung Monday. At talaga namang narito nga guys ang nasabing video na pinost naman ni Alorski sa kanyang social media account.
Aya, Jolen!
Talaga namang umani nga ito ng maraming komento dahil nagkahiyaan pa nga dito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano na talaga namang sobrang lapit na nga at nagyayakapan itong ating couple kasama ang cast ng Can't Buy Me Love na talaga namang umimlay nga rin ng maraming bablis. At ayon pa nga sa caption ni Alora dito ay photo versus the moment, hashtag can't buy me love, si Direk Mae may trust issues sa mga makukulit na anak niya. Cute na talaga namang itong ating couple ay sobrang happy nga rin dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.